Magandang araw, mga kababayan. Ngayon ay ating babalikan ang isang mahalagang yugto ng ating kasaysayan, ang panahong nagkaroon ng pagkakahati sa gitna ng ating pakikibaka para sa kalayaan. Isipin ninyo, habang lumalaki ang apoy ng himagsikan sa buong Katagalugan, ang Cavite ang naging sentro ng ating pakikipaglaban. Dito, sunod-sunod ang tagumpay ng ating mga bayani laban sa mga mananakop. Ngunit sa gitna ng mga tagumpay na ito, may sumisibol na bagong hamon, ang pagkakahati ng ating mga ninuno. Sa isang dako, nariyan ang Magdiwang. Sila ang mga tapat na tagasunod ni Andres Bonifacio, ang ating Supremo. Para sa kanila, walang iba dapat ang mamuno kundi ang taong nagpasimula ng himagsikan. Si Bonifacio ang nagbigay buhay sa ating pakikibaka at siya lang ang may karapatang humawak ng pamumuno. Sa kabilang panig naman ay ang Magdalo sa pamumuno ni Baldomero at Emilio Aguinaldo. Ang kanilang paniwala, kailangan ng bagong sistema, isang mas organisadong pamahalaan para sa mas mabisang pamumuno sa himagsikan. Nang dumating si Bonifacio sa Cavite para ayusin ang alitan, tila mas lumala pa ang sitwasyon. Mainit man ang pagtanggap ng Magdiwang, malamig naman ang pakikitungo ng Magdalo. Sa malaking pagpupulong, umaalingawngaw ang mga sigawan. Supremo lang ang tunay na pinuno versus kailangan natin ng bagong pamahalaan. Isipin ninyo ang tensyon sa loob ng silid, ang init ng mga mukha, ang lakas ng mga boses, ang mabibigat na hampas sa mesa. Kung hindi lang sa presensya ni Bonifacio, maaaring nauwi sa gulo ang lahat. Sa huli, napilitan si Bonifacio na pumayag sa mungkahi ng Magdalo, ang pagbuo ng bagong rebolusyonaryong pamahalaan. Isang halalan ang isinagawa para sa bagong pamumuno. Ngunit ang halalang ito, sa halip na magbuklod sa ating mga ninuno, ay naging sanhi pa ng mas malalim na pagkakahati. Mga kababayan, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pagkakaisa. Sa mga panahong ito, kailangan nating matutuhan mula sa mga aral ng ating kasaysayan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share sa inyong mga kaibigan. I-subscribe na rin para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!